Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw.
Ito ay flood control structure din, drainage. Drainage po ito dito sa bayan ng Jaen. Mula ho ito sa Barangay Sapang, sa crossing hanggang dun sa Barangay Niyugan po ito. Nakakalungkot ho, bakit ho? Una, eh yan ho, ang ano ho nangyari dito. May nahulog po dito noong linggo na tiga Barangay uh, Niyugan. O ano ho nangyari? O kanina lang hong umaga ay namatay ho ito. Eh kaso nakatiwangwang. Ito mga tiga D P W H, oh, wala kayong kinukuha kahit anong clearance ho galing sa munisipyo. Wala ho kayong uh, kahit anong permit na kinukuha. Padala kayo ng padala ng ganitong papel. Wala ho dito description, kahit ano, lalim, gaano ang lapad ng drainage ho ninyo. Tapos may namamatay. O, di ba anong pangalan ng D na to? Si Robert J. Panaligan, District Engineer. Pinasabihan ko na rin yan, oh, nung una hindi nagpunta, tao mo nagpunta sa akin. Noong July uh, sixteen, nagpunta sa opisina ko. Sabi, naka-work suspension. O ngayon, kanina ko lang na-receive to, yung letter mo, September twelve, twenty twenty-five. Kaninang, uh, asan yung letter na may receiving? Kaninang umaga ko lang ito na-receive sa opisina, na-receive ng staff ko. Alas onse ng umaga. Eh siguro nung nabalitaan mong may namatay dito sa bayan ng Jaen, kaya ka nagpadala ng letter dito. O ano sabi dito, engineer, anong nilalaman nitong letter na to? O una, tanungin kita, diretsahan, may kinuhang permit o wala?
Uh, wala pong permit na kinukuha sa atin yung contractor or D P W H para sa proyektong ito po.
Walang kinukuha.
Wala po.
O yan na sinasabi ko.
Wala ni isang permit po na kinuha sa atin o inayos nila.
Yung detalye ng drainage na to, binigyan ka.
Wala rin po.
Wala, walang program of work.
Apo. Wala din pong binibigay.
Walang kahit ano.
Wala po kahit anong detalye.
So ito lang.
Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw.
Hulog dito. Ito pa, nakita nyo, puro bakal. Kung matusok dito, mahulog. Buti nga doon, hindi nahulog yung uh, kababayan natin dito sa Niyugan.
Kap, kailan, na, kailan to? Matagal na itong nakatiwangwang, ano?
Matagal na po ito eh. Hindi,
Hanggang saan to, Kap? Hanggang saan?
eh, yun ang katiwangwang hanggang din, hanggang sa Gabiron. Hindi pa po ako nakapang kumita, nakatiwangwang na yan eh.
Nakatiwangwang na.
Nakatiwangwang na po.
Okay, engineer, yung pinag-aatas ko. Lahat bawal maghukay ng bago dito hanggat hindi nila tinatapos yan. Patawagan niyo yung contractor, kailangan mag-comply sila sa permit dito. Hindi yung gawa ng gawa na lang dito na hindi nagpapaalam o nagkumukuha ng permit.
Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw.